Karosa bilang pito, San Mateo. Ang kahulugay handog ng Diyos. Tinatawag din siya ng Levi mula sa pagiging makasalanan na tagapaningil ng buwis o publikano sa Capernaum ay naging apostol at ebanghelista nang tawagin ni Jesus. Agad na iniwan ni Mateo ang kanyang mesang singilan ng buwis at sumunod sa Panginoon. Iniwan niya ang pinagkukunan niya ng kanyang kayamanan. Iniwan niya ang kanyang posisyon ng seguridad at kaaliwan, kapalit ng paglalakbay, kahirapan, at kamatayan. Iniwan niya ang kanyang dating buhay para sa isang bagong buhay na kasama si Jesus. Ito ay nasa pangangalaga ni Thoby Escarza at pamilya. San Mateo,
Ipanalangin mo kami.